Wala na ba kay mahuna-hunaan na e-content sa sunod na a-upload? E well, tudlo ang takaon technique recommended gihapon ni ni Facebook na sigurado na tanawon gihapon ni sa imong mga viewers. Sundi lang ko ninyo mga paps. Ug unsaon? duhan ni akong technique sa Facebook ug sa TikTok ko kuha nga dili ka mag-copyright ug sa TikTok ka magkuha pero sa Facebook lang sa akong etudlo eh, sunod lang sa tong isa kay taas na kaayo atong video ug akong esumpay. Eh, Add to lang ka sa imong page or profile ba na imong gigamit. Diha sa professional dashboard tan awa ang content unya pinduta lang na unya scroll lang kapababa. Unya na kay makita nga recreate From your top post, maunay gikan sa inyong long video recommended na ni Facebook na pwede ninyo himo on og grills. But pasabot na wala mo'y makuha na restriction or violation. Pag i-click ni mo na naa kay makita sa baba na adjust og pila ka minuto. Kay kasagaran man jud sa reels mo ka man kamo na bahala og pila ra ka seconds inyong himo ono grill video. Nya kamo na bahala unsay title ana. Kay kamuraman gihapon nakabalo sa inyong video unya share reels na. Dalira ka ayo mga paps unya recommended pa jud ni Facebook. So kana lang sa akong ma-share mga paps. Pero dili lang gihapon ko magdahom og naay mo tanaw ani pero bahala na. Basta importante maka reels na po'd ko karong oras sa fights na.